Ngunit bakit ngayon lang nakita kung kailan tayong dalawa'y kapwa di na pwede pang magsama?
Wow. Ang ganda ng boses. Grabe, ang ganda ng quality.
Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa iyo.
Wow. Oh, wow. Ang galing ng batang to.
Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa iyo.
Grabe yung kulot-kulot ng kanyang boses.
Dami na'y di maintindihan, puso ko'y ikaw ang siyang sinisigaw. Kung may babalik ang kahapon, sana'y di nagkawalay.
Tapos nakaupo pa yan ha. Ang galing. Galing niya.
Alaalang nagdaan, di malimutan. Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa iyo.
Grabe, ang ganda talaga pakinggan. Talagang sayang na sayang.
Oh, ingatan mo siya dahil binaliwala niya ako dahil sa'yo.
Ito, pangalawang video niya. Ah, The Singing Kariton Kid pala to.
Nawala na ng saysay ang pagmamahal
Grabe yung boses niya kahit wala siyang training siguro.
na kaitagal ko ring binubuo, na kaitagal ko ring hindi sinuko.
Ganun kaganda ang boses.
Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito nang huling awit na kanyang marinig. Ito nang huling tingin na dati siyang kinikilig.
Grabe yung quality ng boses ng bata.
Ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na, sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo nang maalam. Hayaan Mo na lumisan.
Yun. Ang galing ng bata, guys. Sinuulit ko nga, napakaganda ng quality ng boses. Nakalagay nga po sa description na the viral Kariton Kid ba yun? The Singing Kariton Kid pala. Then, yun daw po yung example ng inborn na singer. So, napakagaling talaga niya kasi nga, imagine na isang Kariton Kid, ibig sabihin naghahanap siya ng mga kalakal. So, ibig sabihin wala siyang proper training talaga pagdating sa kantahan, pero yung boses niya is grabe. Napakagaling. Sayang na sayang talaga kung hindi siya sisikat. Sana nga sumikat itong batang ito. Actually, medyo nagte-trending na yung mga videos. I believe napanood ko na to dati na nagtrending. Then ngayon din, may nag-upload din ulit itong si Tito Yan VLOG. Ayan. So, support niyo po. I believe, or sana magkaroon pa ng another cover song itong si Bata. Hindi ko alam kung anong pangalan ng batang ito, pero isa lamang sigurado ako, napakagaling talaga niyang kumanta. Napakaganda ng quality ng boses. Inuulit ko, grabe. Ang sarap pakinggan ng bata. Tapos imagine guys, yung first song, yung Sayang na Sayang is nakaupo lamang siya, pero yung birit, yung boses, hindi siya nasisira. Kumbaga, talagang kontroladong kontrolado niya. So napakagaling mo, kid. Ipagpatuloy mo lang yan at paniguradong malayo ang mararating mo balang araw. As long as ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa, I mean, iyong ipagkatakanta. And <coughs> sorry. And very hoping na sana may makadiscover sa kanya, no? And sana din makasali siya sa mga TV, national TV competitions just like sa The Voice Kids, sa Tawag ng Tanghalan Kids, sa Sing Galing Kids, kasi panigurado talaga akong marami ang magkakagusto sa batang ito kung sakali man na makasali siya sa mga competitions na aking nabanggit. And yun, ito yung mga dapat sinusuportahan natin, itong mga batang ganito ba na walang proper training, yung pakanta-kanta lang, sinasabi nga sa description na inborn nga na isang singer. So pakanta-kanta lang kung saan-saan, kung may magpapakanta, kumakanta. So ito yung sinasabi natin na ano, na I mean, ito yung dapat nating sinusuportahan talaga guys, itong ganitong klaseng mga singer, itong ganitong klase na bata. So sana suportahan po natin ang mga katulad ng batang ito guys. Kung kaya po natin suportahan ang ibang mga lahi, just like mga K-pop artists, mga Americans, Australians, Canadians, or iba pang mga lahi. Sana po i-support po natin ang ating sariling atin, ang ating sariling mga talento, ang ating sariling mga artists, just like this kid. Kasi malaking bagay yun sa kanila yung magkaroon sila ng suporta kasi mas naiinganyo sila, mas nagkaka-interest sila, at mas ipinagpapatuloy nila ang kanilang ginagawa. Basta may nakikita silang suporta mula sa mga tao, sa mga kababayan nilang mga Pilipino, which is tayo po yun. Kapag may nakikita silang suporta mula sa atin, ay talagang ipinagpapatuloy nila ang kanilang gawain na kumakanta-kanta. And yun, inuulit ko nga, sana mabigyan ng break ang batang ito, mabigyan ng spotlight.
Mabigyan ng pagkakataon na sumikat kasi deserve din talaga niya na sumikat kasi inulit ko, magaling na magaling na magaling na magaling siyang bata. Ayan. Pasensya na po guys, medyo matamlay ako kasi wala akong tulog na naman eh. Ayan o. Ang laki na ng eye bags. Kagabi nakatulog ako mga 10 PM hanggang 2 AM sa mga 4 hours. Then after that, hindi na ako nakatulog. Sinubukan ko matulog mga 5 AM. Uy. Kaso hindi na talaga ako nakatulog. At ngayon, mainit na kasi. Napakainit ng buga ng electric fan na. Kaya mahirapan na akong matulog. Pero anyway, ayan, pasensya na po kayo. Pero salamat pa rin kasi andyan palagi kayo na palaging nanonood sa aking mga ginagawang reaction video. So hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video tungkol sa batang ito. So inuulit ko nga po palagi na ugalin pa natin balasan ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi mo po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And also, always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging protection sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun, kapag mainit po yung sikat ng araw, ay hindi po tayo masisikatan ng napakainit na araw. Or kapag bigla namang umulan ay hindi po tayo mabasbasa ng ulan. Kasi nga po, alam naman natin yung panahon ngayon na paiba-iba talaga, bigla-bigla na lamang talaga nag-iiba yung panahon, yung napakainit, tapos bigla-bigla na lamang pong umulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system, para hindi po tayo natatamaan basta-basta ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. Kasi nga sabi ko na paiba-iba yung panahon kapag mainit tapos umulan bigla, tapos nabasa tayo, ayun po yung nagko-cause na nagkakasakit tayo, nagkakaroon ng ubo, sipon, lagnat. Kaya take vitamin C para maboost ang ating immune system. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po. God bless and bye for now po.